Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera para makaakit kayo ng maraming swerte, maraming pera at blessings sa inyong buhay. Kung kayo ay nakakaranas na parang nawawalan kayo ng gana, wala kayong energy, wala kayong motivation na kumilos, na isakatuparan ang mga pangarap nyo sa buhay. Kung kayo ay nakakaranas ng alat at mabigat na pamumuhay, mabigat na daloy ng pananalapi sa inyong buhay, kung kayo ay nakakaranas ng kung magkaroon man ng pera, ang bilis maubos o mawala, at kung kayo ay nakakaranas na parang walang pag-asenso, pag-unlad ang inyong buhay, meron akong ibabahagi na makakatulong para matanggal ang kamalasan o mga sumpa na ipinukol sa inyo ng mga lihim nyong kaaway. Dahil sa mga evil eyes na yan, mga inggit, kaya nagkakaroon ng pagsumpa sa inyo na hindi kayo umunlad. At kung minsan ay nakakaranas kayo ng pagkawalang gana, tinatamad, walang energy, wala kang motivation para isakatuparan yung mga pangarap mo, wala kang motivation na kumilos para magawa mo yung dapat mong trabahuin o gawin. Kaya sa video ito, ituturo ko ang paraan para maalis ang mga negative energies na katulad ng kamalasan na nagdudulot sa iyo ng kahirapan. Napakadali lamang ng pamamaraan na ito. Kumuha lamang ng asin at ilalagay mo ito sa iyong kaliwang palad at saka mo pagkukuskusin. Habang kinukuskus mo ang dalawa mong palad, mag-imagine ka o mag-visualize ka na na-absorb na ng asin na ito ang mga kamalasan sa iyong sarili. Ina-absorb na nito yung mga sumpa o mga evil eye na ipinukol sa'yo. At habang kinukuskus mo ang iyong dalawang palad, sambitin ang chant na aking ilalagay sa screen. Pagkatapos mong masambit ang chant, pwede ka ring magsabi ng mga good intentions mo na maalis na yung mga sumpa, mga kamalasan at kahirapan, alat sa pera, matanggal na ang mga humahadlang sa iyong pag-unlad o pag-asenso. At saka mo ngayon ito huhugasan. Hugasan sa tubig. Hugasang mabuti ang iyong kamay. Gagawin ito sa umaga. Paggising mo, gawin mo na itong paghuhugas ng asin sa iyong dalawang palad. Napaka-epektibo nito. Alam naman natin na ang asin ay ginagamit talaga yan na mag-absorb ng mga negative energies. Marahil ay merong mga nakakapit na malas o mga bad energy dyan sa katawan mo. Kaya kung minsan ay hindi ka maka-focus, hindi ka makakilos, para kang tinatamad, wala kang motivation, wala kang ganang magtrabaho. Kaya kailangan ay maalis, matanggal, ma-absorb yan ng asin sa pamamagitan ng paghugas ng asin sa umaga. At sa gabi, kumuha naman ng isang kutsarang asukal. Ilalagay mo ito sa kaliwang palad mo at pagkukuskusin mo lang. Habang kinukuskus mo ang dalawa mong palad, sambitin lamang ang chant na aking ilalagay sa screen. Pwede ka ding magsabi ng mga good intentions mo dahil ang asukal, ito ay matamis at para matamis, magaan ang pagdaloy ng swerte sa'yo. Matamis ang pagdating ng mga good opportunities, mga new opportunities, magbukas ang mga opportunity para ikaw ay swertehin. At saka mo ito hugasan sa tubig. Gawin ito ng 3 sunod-sunod na araw. Kung wala ka pa rin makitang pagbabago, pwede mong ulit-ulitin ang pamamaraan na ito para matanggal ang mga humahadlang sa'yo, ang mga nagko-cause sa'yo ng kahirapan at makaakit ka na ng swerte. Napakadali at napakasimple lamang ng pamamaraan na ito. Paggising mo sa umaga, maghugas ka ng asin sa iyong dalawang palad at sabihin ang chant o magsabi ka ng good intentions mo habang ginagawa mo yan. At sa gabi naman, bago ka matulog, maghugas ka ng asukal sa iyong dalawang palad. 3 sunod-sunod na araw, 3 days na gagawin ito. Walang masama kung ito'y susubukan at kung ito ay makakatulong na makaakit ka ng swerte, maging magaan ang iyong pamumuhay, magkaroon ng pagbabago ang inyong buhay. Tandaan na kapag gumagawa kayo ng mga pampaswerte, palaging magpaka-positibo. Dapat meron kang 100% na paniniwala. Paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa. Tanggalin ang mga galit at sama ng loob, ang mga negatibo mong iniisip. Iwaksi mo muna yan. Paganahin palagi ang law of attraction. Magpaka-positibo ka. Imaginein mo, i-visualize mo ang mga gusto mong mangyari sa buhay mo na magtagumpay ka, umasenso ka at yumaman at makaakit ka ng swerte, makaakit ka ng mga blessings sa iyong buhay. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, magtagumpay at umasenso at matupad ang pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.